Ang, ang kakaibahan po kasi sa T- mga T V network, sa kayo sa mga newspaper, kumpara doon sa mga independent vlogger, eh may accountability kasi ang mga reporter, mga cameraman, anchor, pag nasa T V station sa traditional. Unlike sa mga independent vlogger, walang nagpupulis sa kanila eh. Walang accountability. So pwede sila magbitaw ng salita kahit anong salita ang gusto nila. Mga vloggers, baka ma-misquote ako. Marami ding mga independent vloggers na responsible. There are many of them. Na although they don't report to a certain company and entity, uh, and they're just by themselves, uh, independent, uh, responsible pa rin sila. And that's why siguro it's about time na, I don't know if this needs legislation, na magkaroon po ng kapisanan ng mga vloggers sa Pilipinas or something to that effect, na para magkakaroon ng policing uh, doon to, to police their ranks, na para maging responsable na sila, na they should be recognized by the government. Hindi yun sa ngayon, eh may kanya-kanya sila. Marami nga dyan ng mga vloggers na sumusunod sa code of ethics, sa tamang pamamaraan na para ilabas mo yung mga istorya mo sa social media. Pero meron pa rin talaga dyan mga guerrilla na talagang pag umupak, upak lang na
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Sa pagdinig sa Senado patungkol nga sa Committee on Labor, Employment and Human Resources Development sa pamumuno ni Senator Jinggoy Estrada ay nabanggit nga ni Senator Raffy Tulfo na umano'y pagdating umano sa traditional media or itong midstream media ay uh, hindi umano sila nagpapalabas ng uh, fake news, mga kababayan po natin. Never umano dahil mayroon silang sinusundang batas, may nagre-regulate at marami umano ang uh, dinadaanan, may mga editor pa, may nag-check pa kung tama ba o dapat ba ilabas ang uh, balitang ito. Ngunit uh, napansin po natin, mga kababayan po natin, sa mga nagdaang eleksyon, so ilang uh, fake news nga ang pinapalabas ng ilang midstream media sa mga tumatakbong uh, politiko uh, na alam po natin kung sino ang kanilang kinakampihan or yung pinopromote, sinusuportahang uh, politiko. Kahit hanggang ngayon, mga kababayan po natin, uh, nakaraang araw lang ay nagpalabas ng maling impormasyon itong uh, Philippine Star patungkol sa sinabi ni uh, Vice President Sara Duterte sa umano'y kini-question nga ni France Castro na hindi umano naka-enroll itong mahigit na dalawang milyon na mga kabataan. So, ika nga, ang sabi ni uh, Vice President Sara Duterte ay pinapahanap sa kanya ni uh, France Castro. Pero iba yung uh, isinulat ng uh, Philstar at itong uh, one P H.
Kaya agad naman na uh, naglabas ng statement itong Office of the Vice President at binura naman agad nitong uh, one P H, so News five ito, pagmamayari ng News five, at itong Philstar. At uh, ipinunto pa ni Senator Raffy Tulfo, uh, unlike umano dito sa mga vloggers na wala umanong nagre-regulate, kaya malaya umano sila makapaglabas ng anumang impormasyon na hanggang uh, minsan ay uh, fake news na umano ang nilalabas ng ilang vlogger. Pero kalaunan, bago pa matapos itong kanilang uh, pag-uusap patungkol sa committee nga ni Senator Jinggoy Estrada, ay nilinaw niya kasi natatakot din siyang ibabash ng mga vlogger na sinabi niya na hindi naman umano lahat na vlogger ay nagpapalabas ng fake news. Pero mayroon talaga umano na ang kanilang ginagawa ay puro fake news, maling impormasyon ang kanilang pinapalabas sa kanilang mga social media account. So okay yan. At least uh, at the end, binawi din ano ni Senator Raffy Tulfo na hindi lahat na vlogger ay uh, fake news ang pinapalabas. Madalas, kagaya natin, ay mga impormasyon para sa ating mga kababayan na hindi nakaka-access, ano, wala nang uh, time manood sa kanilang television. So yung kanilang pinagkukunan ng impormasyon or source of information at update sa mga nangyayari sa ating bansa ay itong social media platform. So dyan po tayo, uh, mga kababayan po natin, nakakapagbigay ng tulong impormasyon sa ating mga kababayan, lalo na yung pinag-uusapan sa ating uh, Senado, sa House of Representatives, at ilang update na nangyayari sa ating bansa at usapang politiko.
Yes, maybe. Ah, kapag nalalibel ang isang taga-media, especially sa print, kapag hindi po sinama yung editor, hindi sinama yung publisher, eh, that reporter or that columnist, he or she is on his own or her own. Hindi sila binibigyan ng legal assistance. So dapat ah, lahat ng miyembro ng media, kung saan sila ah, nag-work, kung saan network, dapat full support yung network. Dapat full support yung publisher. Kasi I have that experience before na nilaglag ako kasi <laughs> eh hindi dinimanda yung hindi kasama sa demanda yung publisher. Hindi kasama sa demanda ng editor. Eh ikaw lang dinimanda. So bahala ka sa abogado mo. So may mga ganong situation.
Siguro, before I ask my next question, the three giant networks may comment on what uh, Senator Raffy.
T V and, and uh, sa print yun, uh, Mister Chair. So dapat i-require na natin, pag talent ka at kapag dinimanda ka, dinimanda yung talent na yon, whether yung talent lang mismo dinimanda, dapat bigyan ng abogado, bigyan ng legal assistance.
Do you practice that?
Mister Chair, uh, just to respond to, to the good senator and to the chair. Um, for, for G M A Network, we, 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 uh, I, I can say because I'm head of litigation, I'm Assistant Vice President for litigation, that all instances of libel involving G M A personnel, we, we, we provide counsel, not just in-house, but we, we also have our, uh, external counsel here with us. And, um, there's never a case in, at least for G M A, where, where a libel case, uh, so, someone who was, uh, been libeled was left fending for himself. At least for G M A, we can, we can say that.
Ano yung pinakamabigat na kaso na hinawakan ninyo aside from libel?
Um, uh, for, for our, for our, uh, for, for libel, uh, Mister Chair, um, sometimes out of the you, um, most of the tactics na ini-involve sa libel, I, I think, uh, Senator Tulfo can relate to this. Uh, minsan sa probinsya, <laughs> dinidemanda yung ano namin, talent namin. So if you are, um, a starting out reporter, ang hirap naman pupunta ka ng Kidapawan, for example, to, to litigate. So perhaps that could be an, an area where, you know, we can, uh, look into probably changes in the libel law, yung venue, kasi that's one way of harassing, um, uh, a media personnel, especially now that, um, you know, um, a media report is seen on the internet. So one, one common strategy is for you to file a case very far so that yung, yung pobreng reporter will have to travel. <laughs> Para
What, what is referring to, Mister Chair, yeah, I've experienced that, na uh, taga Manila, yung media man based siya dito sa Manila, yung kanyang T V network or yung kanyang newspaper, and then yung magdidemanda sa kanya, didemanda siya Tawi-Tawi, sa Jolo, kung saan saang lugar na lupalop, malalayo. At mahirapan siyempre yung pobreng reporter na pumunta doon, then nawawaran siya. Yun yun eh, hanggang sa makulong.
Why is that, why is that so? Bakit uh, sa malalayong lugar uh, dinidemanda? Dahil tiga dun yung ano?
Mister Chair, eh, yeah, oh, uh, unfortunately, Mister Chair, the venue for criminal action for libel is kung saan nabasa o na yung report.
Mm-hmm.
So while it is logical for them to file it here in Metro Manila, of course, mas, mas madaling maiharas ang media kung kakasuhan mo siya sa malayong lugar.
Siguro, Mister Chair, it's about time that we have to revisit that law and pre- probably change it uh, para naman maging fair sa, hindi lang sa mga taga-media, kung hindi sa, sa lahat, even sa mga vloggers, para masiguro na hindi maging harassment yung pagpa-file ng uh, libel or any case for that matter laban doon sa kinakasuhan. Kasi mahirap naman, eh, papailan ka sa napakalayong lugar at masama ang masaklap pa niyan, there were instances na hindi alam nung pinailan na meron pala siyang kaso kasi Tawi-Tawi nga eh, Jolo. And then magugulat na lang siya, may warrant na, huli na siya di sa Maynila. And that happened to several people that I know. So that has to be changed. Especially sa mga reporter, sa mga taga-media.
A B S.
Mister Chair, for A B S C B N, we, the company, uh, supports and helps in the defense of the anyone.
Do you provide uh, legal counsel to those involved with libel cases?
Yes, Your Honor. Yes, Mister Chair. We do.
How many libel cases have you experienced in your company?
So, Your Honor, since
Ilan yung mga nakasuhan ng libel
right now I don't have the number, but, uh, we have had several libel cases since way back twenty oh six,
involving prominent personalities?
uh, involving <laughs> G M A.
Or, huh? Sino?
G M A.
Classmate ko po si Attorney Cruz, nagdedemandahan po kami minsan. Dahil sa libel.
Ah, okay. T V five?
Mister Chair and Senator Tulfo, we acknowledge po yung naging experience nyo. Uh, in terms of T V five, it's the same, sir. Uh, our news team abide by the content that they provide to the public, sir. So we give legal assistance. I think in the last five years, we've had less than five or ten libel cases.
Mm-hmm. So you provide legal counsel to them?
Um, but sir, yes, sir. Uh, that said po, I think meron din pong puwang para pag-usapan na sometimes you also take into consideration if there may have been violations as well by the talent or deviations from protocol. Kasi po the general standard naman po, um, even with their contracts, with their block timers, and with their talents, nakasaad na po doon na they would comply with M T R C B, K B P rules. So meron lang pong instances, for example, may nangyayari po na for live, live programming, meron pong mga deviations. So those are exceptions po na I think dapat din pong pag-usapan and, and i-consider po.
Senator,
Okay, I just want to add, M- Mister Chair, uh, T V five is okay because nagtrabaho ko sa T V five. Talagang uh, well provided ako sa lahat ng mga pangailangan ko, legal assistance and all.
nakasuhan na kayo ng libel, di ba?
Um, nung panahon ng T three, ata I think, I think if I remember, and sinuportahan naman kami ng T V five, binigyan kami ng legal assistance.
No?
Gusto ko lang po malaman ng lahat na um, sa mga T V network at sa mga newspaper, marami dinadaanan yan bago lumabas before it's off print or broadcast. Mayroong mga screening na ginagawa yan. May mga editor, sa, sa newspaper, proof, proofreader, so forth and so on. So, kapag na-demanda usually yung any member of, say, Channel five, Channel seven, Channel two, usually it's form of harassment para matigil na yung pag-expose ng network doon sa katiwalian nung kung sino man Poncio Pilatong yon. And I've experienced that. So, halimbawa, T V five, meron pong pinapalabas na uh, mga balita o expose tungkol sa isang katiwalian, and then yung tinatamaan doon, magdidemanda para mapahinto. Although T V five is saying lahat ng sinasabi doon sa report ay tama, kaya lang yung nasasaktan, magdidemanda.
Kasi ang, ang kakaibahan po kasi sa T- mga T V network, sa kayo sa mga newspaper, kumpara doon sa mga independent vlogger, eh may accountability kasi ang mga reporter, mga cameraman, anchor, pag nasa T V station sa traditional. Unlike sa mga independent vlogger, walang nagpupulis sa kanila eh. Walang accountability. So pwede sila magbitaw ng salita kahit anong salitang gusto nila because wala nagche-check and balance. Unlike sa mga T V networks, sa mga newspaper, of course sa radio station. Yan yung po na-experience ko. Kaya um, ang gusto ko lang parating ngayon dito, uh, again, tulad sa sabi ko time and time again, sana po yung mawala na yung contractualization sa lahat ng whether print, radio, and T V. Sana maging regular na lahat at magkaroon ng full benefits at yung salary sana at par with uh, the industry. Uh, kung ano yung uh, magandang kalakaran. Wala na sana yung mga below minimum kasi alam ko, especially sa print, wala namang print dito, ano? Sana meron tayong inimbita mga taga-print.
Meron ba? Do you have representatives from the from print?
May taga-print ba tayo? Dapat meron din tayong taga-print.
Majario? Wala. Wala.
Meron din kasi sa mga taga-print. Okay. Uh,
I think during the last hearing they were present here. But they did not attend today's hearing. Maybe we can uh, call them back on the next hearing.
yun lang po. Um, kasi galing din ako sa media, so alam ko yung hinaing, yung uh, problema na naramdaman ng mga taga-media because nagtrabaho po ako sa print, nakapagtrabaho ko sa radio, and T V, lahat yan, dinaanan ko yan. So alam ko yung problema naranasan nila. So sana magtulungan tayo ngayon. Nandito na po ako sa Senado. Of course, yung karanasan ko noon bilang media man, eh, mailalabas ko na rito at para masuportahan naman yung mga taga-media natin. Like I said earlier, eh, napakahalaga po ang papel na ginagampanan ng mga taga-media dahil sila po ang nag-educate sa atin kung ano talagang tunay na nangyari sa ating bansa. Uh, kung ano yung mga dapat malaman ng taong bayan, whether that's primetime news or any time of the day na news na galing po sa ating mga tawagin kong traditional media. Dahil walang fake news na lumalabas sa kanila. Talaga, I can say that. With, regardless kung anong T V channel yan, I know that for a fact na pag yung regular, yung mga T V stations, hindi nagpapalabas yan ng mga fake news. Yung mga radio stations, T V and radio stations, hindi yan. Maging sa mga newspaper.
Maliban na lang siguro dun sa mga vloggers na walang walang uh, nireporta na amo, di ba? O kumpanya, independent. Yun yung nakakatakot. Doon nag-umpisa yung fake news, Mister Chair. Thank you.
Okay, uh, sa A B S, uh, G M A, tsaka T V five, uh, in conjunction with what uh, Senator Tulfo mentioned earlier, tungkol sa mga fake news, no? Paano niyo na, uh, hindi ba kayo nag, nag-scrutinize muna ng mga news bago kayo mag-broadcast? G M A, uh, ikaw, G M A.
Thank you, Mister Chair. Um, y- yung pong proseso kasi for, yes.
Kasi kunwari, meron kayo natatanggap ng mga balita, hindi naman kayo sigurado kung totoo, pinobroadcast nyo kaagad o
Yung, yung po kasing kalakaran for G M A, uh, multi-level po kasi ang vetting ng news bago siya lumabas sa, sa T V o sa online platform.
Ah,
Meaning, nagsisimula po yan by, of course, yung reporter pitching kung ano yung hawak niya.
yeah.
Pero, of course, yung reporter na yon will have to uh, uh, report to his program manager and uh, yung pong mga bosses. At sometimes meron pa pong le- layer na merong mga editorial, ano eh, editorial uh, uh, review. Um, ako po nakaupo sa ilang editorial board, minsan nagpe-preview po kami. So sa ma, ma, ma ano po eh, ma, mahaba yung proseso bago siya lumabas.
Okay. Ah, meron na bang instance na kunwari merong mga well-known personalities o diretso na kita, mga politiko na nakikiusap sa inyo na wag ilabas to, wag, wag ilabas itong storyang to kasi nakakasira sa politikong to? Meron bang mga politiko na nakikiusap sa inyo? Uh, kumbaga, damage control.
Uh, to, to be to be uh, frank with, with the chair, um, may mga naririnig po kami pero hindi po direktang pinapa ano eh um, sa amin. Kaya ang ang nangyayari po is
Hmm. Parang news blackout, parang ganun.
usually kung ano naman po eh, sometimes makakatanggap ka ng sulat mula sa abogado nila na kung maaring uh, i-hold muna o pero ano po kasi um, Me, meron po, pero it, it never went to the to the level that we had to ano deliberately pause because we know that as a public franchisee, obligasyon po namin na magbigay.
Meron din ganun pagkakataon. Mm. Pag kunwari meron nga isang politiko na nakiusap diretso sa inyo, anong sasagutin niyo? Halimbawa, ako, o, o huwag na lang ako dahil never naman ako nakiusap dyan sa mga ganyan. Halimbawa ako, bilang isang senador, oh, attorney, baka pwedeng huwag muna muna ilabas yan. Ano gagawin ninyo? Lalabas niyo pa rin o hinto ninyo?
Sa, sa G M A po, uh, wala naman po kaming kinitil na balita. Yun lang po ang sagot namin.
Uh, salamat, Mike Enriquez.
<laughs>
Oh.
Eh, alam mo, Mister Chair, sa nangyari yan, halimbawa, mayroong politiko makiusap, uh, this is from my experience, na kung pwede wag na ilabas, ilalabas pa rin yan ng network o ng radio station, pero both sides pakikinggan. Sige, uh, yung ilan, nilabas, ilalabas namin yung, yung istorya namin about you, pero we will get your side para patas. Usually ganun eh. Wala pa akong alam na taga-media na just because sinabi ni politiko wag ilabas, hindi na ilalabas. Kasi masisira sila, mawawala yung credibility nila. So as far as I'm concerned, walang ganon na sa pakiusap ng politiko, tumitiklop po yung isang T V network or radio station.
A B S?
Um, Mister Chair, uh, unfortunately, I'm not involved in news production. Um, so I, in, in regards to your particular question, we have, I'm not in a position to answer. But as far as I know, A B S has a, a s- ethics manual for news pro- for news.
All right.
And one of the principles is a balanced news reporting.
All right.
Mister Chair, for T V five, I also do not have knowledge of those kinds of instances, but we also have a news code of ethics, so we stand by impartiality and integrity in terms of reporting.
All right. Thank you.
Okay, Mister Chair, let me add again, tungkol dun sa mga vloggers, baka ma-misquote ako. Marami ding mga independent vloggers na responsible. There are many of them. Na although they don't report to a certain company and entity, uh, and they're just by themselves, uh, independent, uh, responsible pa rin sila. And that's why siguro it's about time na, I don't know if this needs legislation, na magkaroon po ng kapisanan ng mga vloggers sa Pilipinas or something to that effect, na para magkakaroon ng policing uh, doon to, to police some, their ranks, na para maging responsable na sila, na they should be recognized by the government. Hindi yung sa ngayon, eh may kanya-kanya sila. Marami nga dyan ng mga vloggers na sumusunod sa Code of Ethics, sa tamang pamamaraan na para ilabas mo yung mga istorya mo sa social media. Pero meron pa rin talaga dyan mga guerrilla na talagang pag umupak, upak lang na without thinking of the consequence because walang nag-regulate sa kanila. And then bahala na kapag uh, dinemanda o hindi. So, yun lang po. Again, ulitin ko, marami pa rin po mga responsible mga vloggers. Kaya lang meron iilan dyan na yun ang sumisira na talagang wala nang sinusunod na patakaran, basta tira lang ng tira. Thank you, Mister President.
Yun yung mga nagde-deliver ng mga fake news.
Okay.
Yung mga ilan.
Yun yung doon nag-umpisa eh.
Mga ilan lang, ha?
Yung ilan lang.
Hindi natin nila lahat. We're not giving a sweeping statement here. Anyway,